Hello, good morning guys. Intay makita na di imulak nga <clears throat> tarong sili noon kasama biyag ba. Dati di tarong ko ni. Kita timulak. Lagi pagkukuan mi ti gulay, nilalagay ko dito para ano, parang fertilizer niya. Ayan guys. Pag may nakita akong ganito na dahon, na alis ko. Ayan. Para yung nutrients niya is mag-i-stay dyan sa <clears throat> ayan oh, yung pinatubo kong papaya. Ate di guys, mapapansin nyo kasi may malaki na, may maliit. <coughs> Excuse me. Namatay kasi to. Kaya nung bumili ako ng pangalawa, tinaniman ko ulit. <coughs> Ayan. Ayan. Buhay na siya. Ito naman yung bago kong tanim nung isang araw. 3 days pa lang yung mga yan. Ayan. Sili, kamatis. Dagdagan ko pa yan kasi ano, konti lang yan. Ayan, nagtanim rin ako ng ganitong kamote, oh. Yung puti pero matataba siya. Ayan. Ito yung alugbati ko. <laughs> Ayan na. Dito ko tinanim. Ayan. Kasi pag ilalagay ko guys dito sa lupa, pag uulan, malalagyan ng tubig. Mamaya, malalanta, mamamatay na. Kaya dyan ko sa bottle nilagay. Tapos tignan nyo tong ano ko, mga kamote ko. Oh. Kailan lang yung kumuha ako ng kamote. Oh, tingnan mo, ang lalaki na. Oh. Dami pa naman namin gulay, kaya hindi ko pa makuha. Ayan. Ayan. Nilagyan ko siya ng ano guys, ng tali para hindi siya mag-wild. Sinisiksik ko dyan. Oh, ganyan. Para hindi siya lalampas at sasayad sa lupa. Ayan. Ginaganyan ko guys. Ayan. Ayan. Pinapasok ko dito sa loob para hindi sasayad sa lupa yung mga talbos niya. Kasi di ba nakakadiri naman pag ano, sumayad sa lupa tapos oh, Ayan oh, ang lalaki oh. Diba? Ang gaganda. <laughs> Alam nyo guys, ang kamote, tanim ng tamad daw to eh. Kasi kahit kung itinanim mo na, kahit hindi mo na diligan yan, mabubuhay yan. Ayan oh. Tapos pag tinatalbusan mo pala, mas lalong gumaganda. O ayan. Ang yayabong tong mga dahon niya oh. Kunin ko nga to minsan at lagyan ko ng itlog. Yung gawin kong crispy. Ba may crispy kangkong? E ano ko rin ng crispy kamote. O diba, masarap kaya. Try ko nga minsan. Batilang ko ng itlog. <clears throat> Ayan. Ito pa rin yung tinanim ko nung oh. Ayan. Yung kasabay nila, nilagay ko dito. Ito naman yung bagong tanim ko. Ayan. Bagong tanim ko yan. Wala, namatay na tong saluyot. Oh, ano ba yan? Sayang. Mahal pa naman kahit saluyot-saluyot sabi mo, ang mahal. Grabe. Ayan, may bulaklak na tong ano, talong ko. Itong talong na to guys, noon pa yan. Binawasan ko lang yung mga dahon niya kasi matangkad yan eh. Para maging pandak siya. Ayan. Namumulaklak na naman. Pati ito. Ayan, noon pa yan eh. Ayan, itong ginseng na to. Dami naming ginseng. Hindi naman namin nagagamit yan. Ang pait-pait kasi yung roots niya. Naglaga ako minsan. Ako hindi ko kayang lunukin ang pait. Yan guys, yung side na yan, tataniman ko pa yan ng ano, ng, anong tawag nito? Talong. Tapos ito, nilagyan, itong bakante na. Taniman ko ulit ng ano to pag meron akong pera. Kamote. Tawag nito, talong din o kaya kamatis. Kinumpres ko tong mga ano ko, tanim kong gabi para meron akong pagtaniman ng talong dito. Ayan, binakante ko yan. Ayan, nilagay ko sa sako yan, yung pinagsakuan namin ng bigas. Ayan, nilagyan ko, tinaniman ko ng kamote.
Talong sana noon ang plano ko dito. Eh kaso lang wala pa akong mabiling talong noon. Kasi wala pa akong pambili. Nilagyan ko ng ganyan, kamote. Eh nabuhay naman. O di ganyan na. Yan. Guys. So, nakakaano rin minsan pag magtanim ka eh. Nakakaganda ng feelings. Pag yung tanim mo, napapagkuhanan mo na ng ulam mo. Ayan. Okay guys, maraming salamat sa inyong panonood. Keep safe always. Bye-bye.